Paano nga ba i-connect ang speedometer sa Strava? Good day mga paps, ituturo ko nga pala ngayon kung paano i-connect tong rockbros speedometer ko sa Strava. So ang una ay mag-download muna kayo sa App Store or Play Store nyo ng SOS at Strava na apps. Kapag na-download mo na, open na natin yung SOS na apps. Tapos maglalagin ka lang dito ng Gmail mo at pag okay na ay ito na yung makikita mo. Tapos pindutin lang natin yung bike computers. Kapag ito yung lumabas, kailangan mo lang i-turn on yung Bluetooth ng cellphone mo. Tapos yun, okay na, makikita mo dito yung iba't ibang klase ng speedometer. Itong rockbros speedometer ko ay belong dito sa cycplus M1. Click lang natin yan at makikita na natin siya dito sa devices. Tapos click mo lang yan ulit para mag-connect. At you know, ito na yung magpapakita mga paps. O nga pala, kailangan mo i-authorize si Strava dun sa settings ng SOSG para mag-connect silang dalawa. Tapos click lang natin yung storage, tapos click workouts. At yun, magpapakita dito lahat ng rides mo kahit nung mga nakaraan pa. Autosave kasi siya basta ginamit mo yung rockbros speedometer. Saan kasi puno na yung storage kaya dinilit ko na yung ibang records kaya konti na lang yung natira. Tapos wait mo lang ng konti at magno-notif na dito si Strava. At yun, okay na, nandun na yung record mo sa Strava mga paps. Tapos pilapan mo lang yung mga nakalagay dito at okay na yan mga paps. Naka-miles nga pala to pero pwede naman natin palitan to dun sa settings ng Strava. O diba, naka-kilometers na siya. Pumunta nga pala ako nito ng Magat Dam kasama ko yung dalawang bata na kapitbahay ko. Hindi pa daw kasi sila nakakapunta doon. Kung gusto nyo nga pala nitong rockbros speedometer ay ilalagay ko na lang yun sa yellow basket. Yun lang mga paps, salamat sa panonood. Ride safe palagi.